Yo mga tol, what's up? Uy, falls oh!
Baka mamaya, ano eh.
Napakatindi, patras pala yung laban dito mga boss. Ayos pala dito mga tol oh. May Sea of Clouds agad tayo nakikita dito.
Dito pala yung Sea of Clouds. Wala na sa Marilaque. Nandito na pala.
Nandito na.
Ano ba yan? Ano na?
Ayun. May Sea of Clouds mga tol. Grabe, sobrang greeny. Ganda pala ng view dito mga tol. Mabubusog yung mga mata nyo. Human drone si Bossing.
Yung kasama po namin yung nag-human drone eh. <laughs> Parang mali po yung napuntahan namin.
Tirik yung araw mga tol. Nag-aantay kami dito para mag-picture. Init!
Okay.
Uy, matumba tayo!
Yan.
Sige, kaya po yan, ma'am. 1, 2, 3, good. 1, 2, 3.
Dila mo, Rob! Ganun, no?
<laughs> Pogi oh! Ah!
1, 2, 3.
Hello, guys. Magbabate muna ako, guys. Magbabate.
<laughs> Yung tawanan.
Hello, dito kami sa Caza Peregrine. Order kami ng ano, bate roll. Di ko alam bakit binabate.
Inom ng social.
Inom na social.
Kita lahat. Para kita yung mga reaction.
Lasang choco siya, lasang choco. Na Milo Ovaltine. Grabe, paalis pa lang tayo, may chismis na agad. May nasaksak sa mata.
Ayan, tunay na chismis.
Nasaksak sa mata, ano? Grabe kawawa.
Grabe. Ay, sorry nga pala sa mga kumakain dyan. Totoo to.
Totoo ba? Hindi yan totoo nga.
Paano masirain? Gaganyanin ba?
Oo, hindi.
Let's go, guys. Let's go.
Balata mo, no?
Wow! Wow! Wow, so amazing! Oh, oh, oh.
Pambihira ka talaga, no?
Tig, astig.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Tig. Uy, uy! Don't, don't, don't!
Daming isda, oh. Konti tao dito, konti. <laughs> Punaw talagang kinain.
So ayan mga tol, paalis na kami dito sa Caza Peregrine. So okay pala dito sa Caza Peregrine mga tol. Maganda yung view deck, may Sea of Clouds. Mabubusog mata nyo dito sa ganda ng view. May mga spot na pwede kayo magpicture, Instagrammable. Kumain lang kami doon, picture, tapos sibat na. Ngayon, didiretso kami sa Marilaque. Dadaan lang kami saglit doon mga tol. Medyo nabitin dito eh, kasi malapit lang to sa bungad lang to. Kasama natin si Nuno at si paring Juni. Inabutan na kami ng ulan mga tol. Siniswerte kami. Mukhang malakas ang ulan doon. Mukhang diretso na kami na ito pa uwi. Umuulan mga tol.